Ayan na guys, wala talaga tayong panalo. Nagtampo na oh. Oh, ayan na oh. Ito na pag hindi nasunod ang gusto. Wala talaga. Ah. Yan. Hindi pwede ng noodle. <laughs> Ano? Hindi pwede ng noodles, anak. Kasi, baka ika na naman hindi matunawan. Oh, mahirap na. Ha? Palitan mo na yan. Screen na yan. Oh, anong gusto mo? What? Hindi nga po pwede ng noodles. Mag ano ka na lang, oh, magtinapay ka na lang. Sige na. Hindi tayo po pwede ng noodles, anak. Hindi pwede ng noodles. Ayan, na-search na naman niya, guys. Na-search na naman niya. So, gusto na naman nito. Ayoko talagang pakainin ng noodles. So, tignan niyo naman ang itsura. Halos magmakaawa na. Magmamakaawa na, guys. Hindi pa. Hindi po pwede. Di ba? Hindi kita pinakakain yan. Oh. Ako ang mama at papa. Ako ang batas ngayon. <laughs> Ako ang masusunod ngayon. So, hindi po pwedeng kumain ng noodles. At bawal talaga, please. Mag-ano ka na lang. Mag-bread, mama. Na, may binili ako bagong palaman. Yung Nutella. Ha? Yung chocolate na. Saka bagong peanut butter. Okay? Pwede po? Please! Please. Ayaw talaga. Anong gagawin ko, anak? Mahirap kang magbigay ng noodles sa iyo eh. Baka hindi ikaw matunawan at saka hindi yan maganda. Hindi yan healthy. Okay? Huwag lang mag-noodles, na? Please. Wala nang noodles, noodles, mama ko. Hindi talaga pwede. Okay? Okay? Finish. Close. Close na ang topic. Walang noodles. Hindi pwede ang noodles. Bukas luluto kita ng sopas or pansit. Gusto ba? Nako po. Ah, ano? Paano tayo nito ngayon? Hindi po pwede, ano? Please lang. Kapag pag sinumpo ako na naman ang mahirapan, naka hindi mo patutulugin. Ano?
Ano po? Nakaw, guys. Ah, ayaw na. Ayaw kong bitawan. Ah, paano ba, ere? Anong gagawin ko? Eh, tinatawanan ka ng tita mo, oh. Anong gagawin ko? Adi, hawakan mo na lang ang baba ko. Magdamag. Hindi talaga, mamay. Diyos ko, ano ba naman convincing iyan? Huwag mo naman akong ganyanin, oh. Huwag mo naman akong daanin sa ano, <laughs> paawa. Please lang. <laughs> Hindi ko gusto nito. Ala, eh, paano ang gagawin ko din eh? Ako na may kinuwelayahan na ay. Talagang ang paggusto ay gusto, kailangan maibigay. Ah. Ay, wala naman tayong kanton, kaya ang noodles ko din ay may sabaw. Eh, di ba gusto may kanton? Ay, sarado na lahat ng tindahan. Hindi na ako bababa. Ayoko na. Ako nang bababa. Oh. Ay, yan may sabaw. Wow. Ay, nasa ano ay may sabaw, oh. Oh. Nala, ay. Talo na naman ako nito sa iyo. Hindi na naman ako nanalo. Nakita na naman ang aking taghiyawat. Ay ano. Oo, oh, alay ko. Ano yun? Huwag ka na mag-noodles, anak. Oh, huwag na mag-noodles. Ay. Ako na naman ang matatalo sa iyo niyan eh.
Girgir too much daw. No talking.
No. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uto sa noodles.
Mm-hmm.
Oh my God. Oh my God.
Mm-hmm.
Oh, lutuan na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Papakulo na ako tayo.
Mm. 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 Wala na, guys. Hindi tayo mananalo talaga, oh. Mm. Mm.
Paano nyo naman tatanggihan ang ganire? Kahit ayaw ko. Sige nga. Eh, kayo ba naman ang halikan ng halikan? Paano na rin, guys? Talo talaga ako. Hindi talaga uubra. Ah. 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 Ayan, ganyan ang kanyang ano sa akin, pang-uto para masunod ang gusto. Ganyan ang kanyang ano, ginagawa kapag hindi nasusunod ang gusto. Talagang hindi ka titigilan ay maibigay lang ang kanyang ano, Paano yan, guys? Di, talagang ako'y talo. Wala akong magagawa. Wala na. Bigay na ang hilig. Sige na. Okay. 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 Okay na. Sige na. I will cook. Cook na. Okay? Okay? Oh, good daw. Magkukook na ako.